Magandang umaga mga idol. So muling pagbisita natin sa ating pananim rito sa ating farm. So magdadamo po tayo ngayon sa ating sili mga idol dito sa aking harapan, yung makikita nyo yan. So ang ating sili na noon po ay na-upload ko na at sinabi ko sa inyo na mayroon dito mga defects. So hindi natin ma-perfect kasi yung napili natin na binhi ng ating sili ay hindi po sa East-West, kaya nagkakaroon ng defect. So pasasalamat pa rin tayo sa Panginoon kasi yung sili natin medyo naka-recover na po kasi nahanapan natin ng paraan upang na makarecover yung dahon. Kasi noong una nating in-upload the video, makikita nyo ang ating sili, mayroon pong naninilaw na dahon at kumukulot. Kaya ngayon ay medyo pantay na siya konti, pero hindi naman lahat. Mayroon pa din na maliliit na yung tubo niya hindi siya nakisabay sa iba. So gumawa na tayo ng paraan para po na ma-prevent natin yung kumukulot na dahon at yung naninilaw, at lalo na yung ano natin, yung pamamatay ng puno nating sili. Ang tawag nun ay sakit na anthracnose. So nag-apply na tayo ng calcium para po na maibsan yung mga pangulot ng dahon niya, paninilaw, kaya para po sa kanyang bunga. So ngayon ang sili natin mga idol ay nasa malapit na po mag 2 buwan, no? 2 buwan na to sa petsa 20 ngayong Agosto. So mayroon na pong bunga ang ating sili, sigurado makapitas tayo nito siguro first week or last week in this month, no? O kaya first week of September. So ngayon ay August 19. So bukas na magdalawang buwan na to mga idol. So makikita natin ang sili natin dito mga idol, makikita nyo, yan oh. So malinis na tong area to. Magdadamo kami ngayon sa aking partner para po na malinis yung ating silihan.
So pasalamat tayo mga idol kasi yung sili natin ngayon ay mayroon na pong bunga, no? Ayan. So mayroon na pong bunga ang ating sili. Ayan. So nagsisimula nang namumunga. Alam nyo kasi mga idol, ang kapag nagtatanim tayo, kung bakit, no, why I choose sili na itatanim, kasi yung sili mga idol, kahit hindi maganda yung bunga niya, no, hindi lang kakainin ng mga peste or uod kasi hindi na pwede sa market. Pagkakaiba kasi ito yung sili na produkto sa ibang produkto katulad ng talong. Ang sili kasi mga idol ay hindi po siya mare-reject kung ang bunga niya ay nababaluktot. Pero kung talong, no, dito sa amin masyadong masilan yung ang mga buyer namin. Kasi yung sili, yung talong kapag nabaluktot, minsan ay nire-reject na, no? Buti sa ibang lugar, kaya mahina dito ang talong sa amin kasi hindi talaga na ibinta yung mga baluktot. So kailangan mga straight, yung magandang mga klase. Kaya pinili namin na magsisili kahit na ang sili ay mas magaan, pero masulit naman siya kasi yung mga lahat-lahat ng ano niya except sa kinain ng uod, madadala po sa market, kumbaga mabibinta po. So yun ang pinagkaiba sa sili at talong at sa iba pang mga tanim katulad ng ampalaya, no? So ang ampalaya ay pwedeng mga kahit yung mga baluktot na masyadong baluktot, hindi na siya pwede, no? Pero dito sa sili wala po, madadala siya talaga kahit magaan siya sa kilo, pero kung marami yung tinanim mo, sigurado na makaano ka pa rin, no? Kasi iba naman presyo pagdating sa ano eh. Kasi ang pinagkaiba din sa talong kumpara natin sa talong at sili, ang talong po ay masyadong mababa ang presyo. Oh, laging bumababa dito 20, ha? Ang pinakamataas ay tumatakbo ng 40, pero bihira lang din. Pero pagdating naman sa sili mga idol ay pinakamababa dito ay 40. Yung ano na talaga yan, no, talagang mura-mura na yan. Yung minimum dito ay 60, 70 ganon. So ay hindi ka naman maano kapag marunong ka, kahit marunong ka sa sili, alam mo na yung mga paano mag-alaga, hindi ka talaga mahihirapan, no? Ang hirap lang kasi kung bago pa tayo sa isang tanim, talagang mahihirapan tayo mga idol, no? So Sa katagalan ng panahon ng ating pag-aaral kung paano tayo magtanim, no? Doon din tayo magkakaroon ng tsansa na mag-develop yung skill natin at saka magiging magaan yung ginagawa natin at doon tayo umi-income ng maaabot yung mga pangarap natin sa ating mga tanim, no? Na mag-harvest tayo ng medyo maganda. Ganun lang yung talaga mga idol. Kapag baguhan tayo sa trabaho natin, talagang hindi natin makikita kung anong diferensya. So wala pong nagpa-farm na bago ka pa lang nagsisimula mag-success ka agad, no? So tatatanda muna tayo dito. Ganyan talaga ang buhay, no? So sa bawat araw, sa bawat taon, sa bawat buwan, no? Sa bawat taon na maglilipas sa ating ginagawa ay ito po ay part of study, no? Na kung sa bawat segundo ng ating pagtatanim, mayroon po tayong aral na makukuha doon, no? So doon sa aral ay dumadami yung kaalaman natin, gumagaan yung mga trabaho natin at doon tayo kikita ng malaki habang lumilipas yung mga panahon, no? So kung baguhan ka pa lang sa farm, no, katulad ko din, no? Hindi pa naman masyadong matagal, mag 2 years pa lang dito sa ganitong mga pagtatanim, kasi dati nagpa-farm naman kami pero palay lang din, no? Iba kasi sa gulay at sa palay. Dito kailangan mo marami kang kailangan na matutunan, no? Kasi mas mabilis to kaysa palay, no? Ang palay kasi malabo ang mga ganyan na mga mula ka sa maliit, yayaman ka, no? Kailangan sa palay malaki ang puhunan, pero dito huwag ka lang mamadali kasi hindi ito mamadalian kasi yung pag-asinso natin dito hindi na ilang taon lang asinso tayo. <laughs> Kailangan talaga tatanda tayo dito, no? Kung bago tayo o kung marami na tayong alam at saka tayo doon tayo sa aasinso sa ating ginagawa. So, ganyan lang mga idol, no? Pero ang ma-advise ko sa inyo, kahit maliit yung puhunan natin, pwede tayo magulay. Pero kung pwede tayo magulay na pwede aangat tayo dito sa paggugulay. Kasi maraming mga matutunan mo dito sa paggugulay mga idol.
ay ko-compare mo sa pagpapalay, no? Sa pag-aasyenda ng tubo, no? Kailangan doon sa pag-aasyenda ng tubo, mas lalo yung matagal kaysa dito, no? Dito maraming trabaho pero mabilis lang to kung matyagain ka dito sa paggugulay, no? So ito kasi napaka basic, kailangan ng tao araw-araw mga idol. Ayun lang po mga idol ang masasabi ko sa inyo. Hindi ko napakita lahat yung mga ano natin. So sili natin medyo ayan. So makikita nyo may mga marami ng bunga mga idol. So ang gawin natin ngayon ay dadamo tayo. Dadamo tayo, yun, oh. Hindi pa nadamuhan, oh. Papunta doon. So ang sili na to pala ay sabihin ko ulit sa inyo mga idol ay malapit lang 2,000 puno ito. So sana hindi po dumami yung namamatay na puno o kumbaga sakit na anthracnose. Kasi in-apply na namin ang calcium para sa dahon. Ay sabi ng iba ay pwede din makaprevent sa anthracnose ang calcium. Kaya more study na more knowledge sa tungkol po dito sa ating tinatanim na sili, no? Hindi po pwede na hindi po tayo mag-aral sa iba. So kailangan natin i-gather yung lahat ng mga knowledge para po sa ganun ma-i-apply natin sa ating pagtatanim. Yun lang po, at salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta sa ating channel. Sana po ay mayroon kayong matutunan mula dito sa ating ginagawa na mga ina-upload na video na kung saan ay nagtuturo po tayo tungkol sa pagtatanim, kung papaano, kahit papaano mga idol ay mai-share natin yung small ideas natin para po sa inyo. Okay, yun lang po ang masasabi natin at salamat po sa inyong lahat at magandang araw ulit.